Ngayon lamang po tayo nagkaroon ng public madrasa. Ang madrasa po, usually, ang alam natin madrasa ay napaka-private yan. Pero ngayon, dahil sa visionary leaders natin sa BARMM, sa pangunguna ng dating Chief Minister natin, si Al-Hajj Murad Ebrahim, pati na rin yung ating Chief Minister ngayon, and of course, our ministry, Minister of Basic, Higher and Technical Education, si Sir Mohagher Iqbal, ay meron po tayong mga public madrasa na pinapatayo sa buong BARMM. So, alhamdulillah, isa na po ito dito sa Barira na meron po tayong public madrasa na patatayuin, insha Allah. In fact, ito nga yung groundbreaking po natin. Ito po ay yung balanced education natin. It's tulad po ito ng public schools, no? Kaya lang, ang pagkakaiba lang po, meron po tayo ditong mga subjects na ituturo patungkol sa Islam. Yung six subjects ng Islamic education na ituturo natin dito kasama ang K to 12 curriculum po natin. So, ito ay magsisimula po tayo sa kinder or tahdiriya, and then it would be gradual, by step by step ang gagawin po natin dito hanggat darating po ito sa secondary or high school. So, we will expect na hindi lamang ito ang building na patatayuin po natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala.